Ayan. So, dito tayo ngayon mga Q sa Cawayan Tugbungan. Ayan. So, binalikan ko itong uh, hindi ko napasok nung nag-vlog tayo dito. Ayan o, yung Cawayan Green Mosque. Kasi nagdalawang uh, isip ako nun mga Q kasi uh, medyo maambon at uh, nagdududa ako kung dito ba talaga yung Green Mosque. Pero dun sa vlog natin, maraming nag-comment, maraming nag-P M sa atin na dapat nagdire-diretso tayo para makarating tayo ng Green Mosque. So, ganito dito mga Q. Ayan, hindi simentado yung daan dito guys ha. Ayan, rough road po yung uh, kalsada dito papasok sa Green Mosque. Ayan. So, shout out po sa mga taga Cawayan, Tugbungan. Ngayon na ulit tayo nakabalik dito guys. Ilang beses ko inattempt na bumalik dito, two times siguro guys. Kaso tuwing uh, uh, mag-attempt ako na pumunta dito, umuulan. So dito siguro guys, oh, yung Green Mosque. Ayan. Dito siguro. Dito ba? Or dito sa kabila. <laughs> Ito na naman tayo eh. Hirap talaga pag mga ganyan, no? May mayroong uh, left and right na daan. Tapos hindi mo pa kabisado yung lugar. Ayan. So kung hindi dito, malamang doon sa kabila. Hindi, balik ulit tayo. Diba? Kasi sinabi lang nila guys na dito daw. Ayan. Hindi naman nila sinabi kung sa left or right. Ayan. Dito ba? Ayan. Masukal na to guys. Masukal na daan. Ayan. Dito maraming ano kasi ng gulong. Oh. Ayan. Ayan, sige. Mukhang dito nararamdaman ko na dito talaga. Nararamdaman ko na dito talaga yung uh, Cawayan Green Mosque. Ayan. Sir, good morning. Ayan. Cawayan Green, Green Mosque, sir, no? <laughs> Ay, nakikita. Ikakat ko na lang, ikat ko na lang. Ayan. May tao ngayon dyan, sir? Ah, okay. Okay lang pumasok doon. Ayan. Kasi nung nakaraan, nag-vlog kasi ako dito, di ko napasok yung Green Mosque. Ay, oo. <laughs> Kuya Q. Ayan, bigyan natin. Nakapalo ka sa akin, sir? Yan. Ano lang sticker. Hmm. So, okay lang, sir, pumasok doon.
Ayan. Yan mismo sir, yung Green Mosque o doon pa? Yan mismo yung Green Mosque? Ah, okay. Ano pangalan mo sir? Ah, okay. Wait lang sir ah, punta lang ako doon ah. Ayan. So, ito guys, yung Green Mosque. O, di ba? Swakto lang yung ano natin. Mukhang nakapunta na ako dito guys. Ayan, mukhang nakapunta na ako dito sa Green Mosque. Uy, green nga! Kaya siguro tinawag na Green Mosque kasi green dito. Wow. Ganda. Ayan ay may tao. Vlogger daw guys, vlogger daw. <laughs> Vlogger daw. Yan, napadpad na naman tayo dito. Ganito pala guys yung Green Mosque. Ayan, sa wakas nakapasok na rin tayo dito. Ayan. Ayan si sir. Oh. Sir, good morning. Ayan. Sir, yung Green Mosque, sino po yung may-ari niyan?
Bali, ano po, si, sina lolo po.
Ah, yung Green Mosque talaga, parang po siyang ano lang talaga, no? Parang bahay lang po siya o ano?
Bahay lang.
Ah, bahay lang. Ayan, ito. Ayan. May mga hiniheld dito, sir, na mga ano, ng mga event-event, ganyan.
Minsan ano, tuwing Biyernes may nagsimba na
Kasi Green Mosque, sa mga ano yan, sa mga Muslim, no? Ayan. Kayo, sir, Muslim kayo? Ah, okay po.
Hello? Ayun po, yan.
Hello po. Ayan, guys. So, Green Mosque, syempre, guys, sa pangalan pa lang, ah, pag-aari ng mga Muslim. Ayan, sir, good morning. Wala na pa siya lang. Hindi ko kasi ito napasok nung nag-vlog ako. Ayan, hello po. Pangalan mo, sir?
Yan. Ako yung nag-comment yan yung kanina.
Ah, ikaw <laughs> yan. Ah, okay. Ayan, kasi nagdadalawang isip pa ako, sir, eh, kasi dalawa yung daan. Ayan. Kanina nga, nung pagpunta ko ulit dito, doon ako dumaan sa kabila. Kasi sa Makitid doon, ah. Tapos, sinubukan ko dito sa kabila.
Ito, diretso lang.
Ayan. Ganito pala yung, ah, ito sir, pa, bahay na to, no? Tapos yan, yung parang, ano na, parang simbahan ninyo, kumbaga. Ah, pwede makita yung loob niyan, sir. May mga pumupunta din ditong vlogger, sir, wala. Ayan, silipin natin yung loob, guys. Para makita talaga natin kung ano yung loob ng Green Mosque. So, dito sa labas, guys, as in, ano po siya, ah, may mga yellow green, tsaka may green talaga. Oh, napakaganda ng kulay. Tapos yung side, guys, oh. Wow. Yun. Ah, ganito pala sa loob, sir.
Bali dito kayo nagsasamba sir, no? Yan. Tuwing ano sir, tuwing anong araw yung ano dito samba? Ah?
Ang Biyernes.
Ah, tuwing Biyernes guys. Yan. So, dito guys yung mga kabayang natin Muslim. Yun, no? Ah, dito may palaisdaan sir. Sa loob, sa labas. Ayan, oh, meron silang fish pond doon guys. Yan. Sa mga hindi po nakapasok ng Green Mosque, ganito po dito. Yan. Dito may speaker. Ayan, kung may mga nagsasalita dito. Yan, dito sila nagsasamba. Yan. Sir, okay lang sir ha? Yan. Kasi marami din guys sa ating na-curious din kung ano dito sa loob ng Green Mosque. Yan. Maganda pala sir kung Sunday, uh, Friday ako pumunta, no?
At saka ano, Sabado.
Ah, as in marami talaga sir yung mga Muslim na pumupunta dito. Mga, mga ilan sir yung palagay mo?
Pag kumpleto kasi ganun mga siguro mga nasa five thousand.
Hmm, dami din pala, no? At saka maintain talaga guys dito yung kalinisan, no? Tingnan nyo naman. Yan. Ikaw yung nagme-maintain nito sir?
Yung ano, dito ko.
Ah, okay po.
Kaya kami tulong-tulong pag ano.
Hmm. So, ayan guys. So, baka sa susunod makapunta tayo dito Friday para makita natin. Okay lang naman yan sir, no?
Oo.
Wala namang problema, no?
Wala namang problema.
Hmm. Kasi ako kasi sir, first time ko lang dito eh, sa Green Mosque. Ayan. Ikot pa tayo dun sa likod. May mga pinapagawa pa sir?
Hindi pinapagawa.
Ah, nire-renovate? Mm-hmm. Dito po, oh. Ayun, oh. May mga ano. Hello po. Good morning. Yan. Gusto niyo pong sticker, sir? Bigyan niyo kayo? I-ano niyo na lang, ikat. Ilan piraso gusto mo?
Sila kung ito. Anim, ito dito. Ito.
Anim.
Okay.
Ayan. Oh.
Taas, dito sa
Ah, may taas pa? Saan yung daanan, sir? Doon sa kabila? Wait lang, sister, ah. Ayan, guys, mababait talaga yung mga ano natin. Kapatid na Muslim. Ayan. Taga saan talaga kayo, sir? Ma New Washington talaga?
Balik Islam. Hindi, hindi kami sure na yun talaga.
Ah, okay.
Islam na.
Ayan. Ito guys ay sa bandang itaas na, second floor ng Green Mosque.
Dito yung mga babae kasi dito Dami. Yung isa.
Ah, mas malaki dito, no?
Mga babae dito,
Ayan.
puno dito.
So, walang upuan guys kasi alam naman natin pag nagsasamba yung mga kapatid nating Muslim, dito lang yan sila.
Hindi nagagamit.
Para nakaluhod lang, no?
Hindi nagagamit ng
Ah, may, may butas na.
Hindi ko na aayos na
Oo nga, medyo hindi nga nagagamit dito, sir. Oh. Kasi medyo ano na, no? Pero kung sobrang dami siguro kayo, nagamit.
Yan, maayos na sa ano.
Ganda dito guys, oh, sa taas. Yan. Ayun sila sir kanina. Ah, may ginagawa. Yan. O ayan guys, napunta na tayo dito. Yan, at least may idea na tayo. Ganito pala yung Green Mosque. Si sir pala guys, nakita niyo yung vlog natin. Sir, no? Nag-comment kayo doon sa vlog. Ah. Oo. Kasi paggabi na kasi yun, sir eh. At saka medyo ano pa, medyo aambon. Nagdalawang isip na ako eh. Yeah. So ganito dito sa taas guys, oh. Pwede namang pumunta dito sir na kung may magustong bumisita, kahit hindi Muslim, no?
Oh. Ang dami dito, bumisita, minsan mga estudyante.
Oo, for ano lang, for uh, educational purposes, mga ganyan.
Tapos, malimit dito may pag ano biyernes sa mga dito pumupunta.
Ah.
Ano din dito nagbibigay ng mga bigas-bigas yan.
Oh, ah, pwede rin pala mag-donation, no?
Tapos nag-ano din sila. Minsan may tinuturo din sila.
Hmm. Mga ano yan, mga educational purposes, sir. Para sa mga ano rin ng mga Muslim guys, kung ano talaga yung kanilang uh, mga ginagawa, mga
Ay, mama ko.
Ah, mama mo si ma'am?
Yung lalaki din na matanda, siya talaga yung may-ari ng lugar nito. Yung nakaupo din na lalaki.
Hmm.
Yung matanda.
Yan. Ayan sir, hindi na po yan, ano no, medyo bahay na po siya. Dito na lang talaga kayo nagsasamba. Yan. So more on green dito guys, yung mga ano nila, ito green. Tapos yun green. Sir, thank you sir sa pag-tour ha. Hmm. Ah, nag-aaral pala si ma'am oh. Kalibo.
Mga biyernes sana ito, maraming tao.
Oo. Pag Biyernes, ganda sana guys. Di, di kasi natin alam guys na Friday pala yung Samba day nila dito.
Doon sa may, ano, pwede, yung ano, uh, ano yung, ano, fish pan?
Ah. Ah.
Okay na rin kasi nakita na natin yung taas at baba. Yan. Ma'am, thank you, ma'am, ah.
Po.
Oo.
Kung kailan yun, hindi ka nakadiretso, no?
Hindi, ma'am. Kasi hindi ko kasi kabisado. Tapos nag-alangan talaga ako kung saan ba sa dalawa. Tapos sakto rin naman kasi nun, ma'am, paggabi na.
Kaya nga.
Oo, hindi lang maano sa video pero maambon kasi yun eh. Medyo kumulog pa nga nun kaya nag-alangan na talaga. Ah, oo, sabi ko babalikan ko.
Hindi pa ako tumuloy. Hindi, at Saturday lang kasi dito maraming ano, tao.
Ah, so
Pero pag mga ganitong araw, wala, kami, kami, kami lang. Pamilya lang namin to.
hmm.
Walang ibang tao dito.
Ah, pero pag mga Samba day, mga Friday, dami talaga.
Friday, oo. Tsaka ano kasi mayroong kalibo.
Ah, dito talaga sila nagsasamba, ma'am.
Oo, yung iba yung ha?
Samba yung tawag diyan, ma'am, no? Samba yung tawag niyo diyan?
Ano, oo, Jumaa namin, Jumaa.
Oo, Jumaa. Yung tawag sa kanila, guys.
Friday.
Ma
Pero hindi na siya katulad ng dati na talagang maraming marami kasi yung gaya ng Pinamukhan, may masjid na rin doon, ganito.
Ah, meron na rin sila doon?
Oo, kaya para yung taga roon, doon na rin sa Pinamukhan.
Oo, para hindi na mahirapan, no? Kasi tatawid pa kasi yan, ma'am, eh.
Oo, kasi minsan wala silang bangka, hindi sila makasamba, ganun.
Magbabangka pa. Oo. Pero yung Kalibo, malapit lang naman. fifteen minutes, nandito na sila.
Yung may mga sasakyan, oo, dito yan sila.
Oo.
Tapos Saturday naman, nag-aaral ng Arabic dito.
Ah, okay.
Kaya, pero ilan lang din yung estudyante dahil yung nga, nabukod na yung iba. Kaya ilan lang.
Ah, yung pag-aaral ng Arabic na yan, ma'am, may ano yan, may bayad.
Wala, kung, kung yung gusto matuto, walang bayad. Pero yung nagtuto,
Exclusive lang yan sa ano, mga kapatid nating Muslim o kahit hindi Muslim.
yung pwede rin naman siguro, ang pagkaalam ko parang pwede kung gusto matuto mag-Arabic, di ba? Mga talagang ano, mm.
Oo. Pwede rin. So, yun, ma'am.
Kaya nga, hindi nakakita.
O at least eh, na- okay lang naman eh, ano natin sa vlog, ma'am, no?
Oo,
O wala namang ano siguro sa inyo.
okay lang, wala namang problema.
Oo. Para at least, ma'am, may idea rin yung mga ano natin sa ano, sa ano ng mga Muslim, kultura ng mga Muslim, kung ano talaga yung ano. Kasi iba talaga ma'am yung ginagawa ninyo at pagsasamba ninyo. Di ba yung sa Katoliko may mga upuan, eh kayo wala kayong parang nakaano lang talaga kayo.
Pag ano, marami, sa taas yung babae, kasi pag kunti lang,
Oh. Oh, nakita ko rin sa taas, ma'am, medyo malaki sa taas. Ayan.
pag kunti lang yan.
Mm.
Pasok na yung
Oo. Ingat, ma'am. Sir, thank you, sir, ah. <laughs> Oh, Hindi na ako magtatagal, marami kayong ginagawa. Sir, thank you, sir, ah. Mm. Sakto naman yung sticker, no? Oh, ma'am, thank you, ma'am.
Papasyal ka na sa ako dito sa amin.
Oh, baka may meron din pala kayo na sa Pinamukan. Oo, kasi may vlog din pa akong gagawin sa Pinamukan. Hindi pa. Medyo ano rin kasi, medyo busy rin. Oo. Sige, sir, thank you, sir, ah. Ma'am, thank you, ma'am, ah. Sir, thank you po.
Oo. Sige po.
Ayan.